1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming saging. Dahil sa saging, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Biyernes. So, happy Friday sa atin lahat. And then, of course, gusto ko munang magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang mga kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, pambato natin sa Asia Pacific International na si Blessa, laban na laban na. Mama Sam, tingin mo, aangat ba siya sa laban ng Miss Asia Pacific ngayong taon na to? Well, ang masasabi ko, syempre, iba ang gandang Pinay, iba ang caliber ng Pilipina. So, lalaban at lalaban niya ng bonggang-bongga. So, nakikita ko na talagang handang-handa na siya at excited na siya para sa laban. So, na-miss ko to, Miss Asia Pacific. So, matagal-tagal na akong hindi nakakanood niyan. Dati yung ano, nung 90s, ayan yung pinapanood ko. Yung nanalo sa Mutya ng Pilipinas, ayan, dyan nila kinukuha eh. And then ngayon, syempre nakaka-excite ang bagong Miss Asia Pacific International. Matagal-tagal din sila nawala sa eksena. So ngayon, binubuhay ng bonggang-bongga. Kaya sana tayo makapag-uwi ng unang corona sa kanilang pagbabalik. Are you excited, guys? Kasi ako excited ako for her. So saan gagawin to? Sa Philippines. So yan! And then, speaking of Miss Asia Pacific, pambato ng Thailand, ready-ready na rin. At syempre, ipinaano niya na nga yung national costume niya. Pinakita niya na nagagamitin niya. So, ano daw ang masasabi ko sa national costume ng Thailand para sa Miss Asia Pacific? Well, ang masasabi ko, maganda yan. Nakita ko na yung costume na yan sa personal. Sobrang natutuwa ako dyan. At dito sa Samut Prakan, ginagamit namin yan. So, ayan costume na yan kasi from Samut Prakan, yung mga batang mga makukulit na alam mo yon na parang yung buhok nila nandito lang, tapos yung buhok nila nandalawa dito.
Yung mga panahon niya noon ng mga Thailander. So, yon. So, kaya naman masasabi ko, bongga yan national costume na yan. Gustong gusto ko yan kasi parang ang saya ng character. And then parang feeling ko kaya niyang ipanalo to. Abangan natin yan. So, good luck kay Miss Asia Pacific Thailand. So, ang kandidata nila ay galing din sa Miss Grand, katulad ng sa Miss Globe. Galing din siya sa Miss Grand. At ayun nga, speaking of Miss Globe, so syempre updated tayo para sa ating reyna na si Jasmine Bungay. Mama Sam, ano masasabi mo sa unang paandar niya? Well, ang masasabi ko ay bongga. Bonggang-bongga na naka-black siya <laughs> dahil, alam mo yon, na parang naka-evening gown na at may aatinan dinner. Anyway, so ayan yung pamamaraan niya kung paano siya mapapansin dito sa competition ng Miss Globe. Sabi ng gano'n nung iba, ay nako, hindi mananalo yan. Thank you girl yan dyan. So kayo naman, nagsisimula pa lang yung laban, parang ang pangit na ng pang ano ninyo, pabate. Anyway, tingnan na lang natin, di ba? So tingnan natin kung ano yung magiging eksena niya, kung ano yung magiging ganap niya, at kung ano ang mga gagawin niyang pasabog. So magtiwala lang tayo sa ating gandang binibini, di ba? And then bukod doon, syempre excited tayo kung ano nga ba ang mararating niya dito. So ngayon, ang roommate niya ay si Miss Thailand din. So yon, good luck sa kanila. Ay nako, talagang palaban talaga. At syempre, masasabi kong angat na angat ang gandang binibini, di ba? And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Tingin mo, Christina Opiasa, aangat kaya sa laban niya dito sa Miss Grand International ngayong taon na to? Well, ang masasabi ko, si CJ ay ready-ready na para sa Miss Grand International. Corona na lang ng Miss Grand Philippines ang hinihintay niya na iputong sa kanya. So ako para sa akin siguro mga 90% CJ Opiaza ang ipapadala natin sa Miss Grand. So depende na lang yan sa organization kung may nakikita talaga sila. Alam mo yun yung pili nila, ay ito maganda to. But doon sa mga nakita natin video na alam mo yun na itong si ano, dating Miss Grand Philippines 2023 na si Nikki Dimora, may video sila na kinukoronahan niya na or parang binibless niya na. So, ibig sabihin, ayun talaga yung napipisil niya. Hindi ko lang alam kung papakinggan <laughs> siya ni Mr. Arnold, di ba? But kung ako tatanungin mo, angat na angat naman talaga si CJ sa mga kandidata pagdating sa performance level. And then parang feeling ko sa lahat ng kandidata, siya ang ready-ready na. At feeling ko pagdating sa Miss Grand International, kung si CJ ang ilalaban natin, kaya niyang umangat sa competition na yon. Diba? So yun, good luck. Good luck kay CJ at tignan natin kung ano ang ipapakita niya sa laban niya dito sa Sunday. Are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited ako para sa laban niya. At Talagang, ay nako, kahit ako parang nandoon na ako, hindi na ako makaget over. Anyway, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, sino ang tunay na angat? Miss Philippines, Vietnam, Thailand, or Indonesia para dito sa Cosmo? Diyos ko, tinatanong pa ba yan? Kung ganda ang pag-uusapan, syempre, angat na angat ang pambato natin, di ba? Angat talaga yung beauty ni Athisa Manalo, walang halong bias. Para sa akin, pangalawa si Miss Vietnam, tapos sa kanila, pangatlo si Thailand, and then pang-apat na lang dyan si Indonesia. Charot. So, yan. Anyway, ang maganda dito, nakikita natin, ang pambato ng Southeast Asia ay very close at talagang nag-enjoy sila. So, nandoon yung competition, pero nandiyan nakikita natin na talagang, alam mo yon, happy sila sa isa't isa. So, magandang tignan sa iisang frame na nakikita natin Indonesia, Thailand, Vietnam, and Philippines na, alam mo yon, magkakaibigan sila sa competition at sana maging masaya tayong lahat para sa kanila. Siyempre, wish all the best na sana silang apat ang pumasok sa top 5, madagdagan na lang ng isa. And then, sana lahat sila ay maipakita nila yung galing nila. And I think support each other, di ba? So, sa kasalukuyan ngayon, si Athisa Manalo ay nangunguna na sa botohan dito sa Miss Cosmo para sa huling boto nila bukas yata. So, ngayong araw na to. So, sana po ay makaboto tayo hanggang 7 p.m. po kasi ng gabi ang botohan. So, sana maiangat natin ang laban ni Athisa Manalo ng bonggang-bongga, di ba? So, yun, good luck. So, nakakatuwa. Ang gaganda nilang tignan. So, yun. Basta ako, happy sila, happy ako. Kasi syempre, parang achievement to ng mga kandidata na, alam mo yun, na walang away-away. Ipinapakita nila na sobrang close lang sila sa isa't isa at nagmamahalan sila, di ba? So, yun. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, anong tingin mo at sino ang tunay na angat? Ang beauty ni Miss New Zealand o beauty ni Miss Philippines dito sa kanilang glam shot? <laughs> Diyos ko, tatanong mo pa ba yan? <laughs> Para sa akin, syempre, it's Athisa Manalo. Kasi sa picture dito ni Athisa Manalo, talagang makikita mo yung perfect na face ni Athisa Manalo na walang budol. At si Athisa Manalo talaga, sabi ko nga, kapag ganito mga photoshoot, talagang lulutang yan dyan si Athisa Manalo kasi truly beautiful talaga siya in person, in photos, and in video. Di ba? So, yun. So, hindi nakakapagtaka kung aangat talaga ang beauty ng isang Athisa Manalo. At sa nakikita ko dito sa laban sa Miss Cosmo, tunay na angat ang Athisa Manalo ever. Di ba? So, yan. Kaya ako, I'm so excited. Excited ako para kay Athisa. Excited ako sa Laban niya dito sa Miss Cosmo. At malapit na yun guys, Diyos ko, ilang tulog na lang. Next week na. So yun, pero may alam ko may fashion show pa silang isa. So yun yung abangan natin. Hindi ko alam kung bukas yun o sa mga susunod na araw. Basta maghintay lang tayo ng bonggang-bongga. So yan, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So yon, so guys, maraming maraming salamat syempre sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.